Daddy!
Darlene, what are you doing here? Hindi ba pinagbawalan ka nang pumunta dito sa resort?
Totoo ba? Totoo bang aalis na kayo?
Hindi ba nag-usap na tayo? Tapos ang usapan? Ayaw ko nang makita ang pagmumukha mo?
Mama, nagpapaalam lang ako kay Darlene.
Bakit pa? Eh, hindi mo naman kaano-ano yan.
Sige na, Dad. Saka na lang tayo mag-usap.
At bakit? Babalik ka pa? Hindi ba fully paid ka na? Tapos na rin ang usapan. Napaghiwalay mo na si Marilyn at si Jerome. So, ano pang kailangan mo? Ayaw na kitang makita.
Lola, tama ba yung narinig ko? May kinalaman kayo sa paghihiwalay namin ni Jerome?